Eto pa, ano ba 'to yung kay Catriona Gray at kay Sam Milby, paano 'to? Binura ni Catriona ang lahat ng mga engagement photos nila ni Sam sa kanyang IG account.
<scoffs> Yun lang.
Eh, baka inilipat lang naman, 'di kaya nag-create siya ng bago niyang account at doon itinransfer, hindi kaya puwede gano'n?
Naku, ewan ko ba diyan, eh, 'di ba at saka ito na, itong couple na ito, ha, laging on and off na rin, ha, nakakaloka na. Tapos ito si lalaki, si Sam, meron siyang mga picture na naka-ano rin, na meron pa rin nandun sa IG niya, nandun pa rin.
Hmm.
Kaya kay Catriona wala, pero kay Sam meron. Kaya mag-iisip ka, anong meron ba dito sa dalawang ito? Bakit on and off ang kanilang relasyon, eh, malapit pa naman na sila ikasal.
Eh, hindi ba kailan lang nakita sila sa isang piging, maayos na maayos, sweet naman sila at saka sinabi naman ng kanilang management, 'di ba?
Opo, yes.
Oh, sinabi nila na inaayos daw ang kung ano man na maliit lang naman na problema na hindi nila pinagkasunduan. So, kung inaayos lang, bakit binura?
Mm.
Tsaka hindi na rin daw suot yung singsing, yung engagement ring.
Hmm.
Ang titibay talaga ng mga bashers ano, tsaka ng mga netizens, alam na alam nila. Eh, malay naman natin baka lumaki ang daliri nitong si Catriona, baka hindi na maisuot yung engagement ring o baka nung pumayat siya lumuwag naman at kailangan pang ipaayos sa isang jeweler, 'di ba?
Puwede. Correct, at saka sa mga event na hindi kailangan ng accessories, bawal ang alahas. 'Di ba yung mga ganyan meron siyang pino-promote na iba, hindi pupuwede alahas.
Oo.
Pero gano'n pa man ay mapapansin talaga ng mga netizens, ang gagaling talaga ng netizens. Sila na mismo ang gumagawa ng kuwento, inuunahan na nila lahat na, "Ay hindi suot, galit 'yan."
Mm, lahat lahat ay napapansin, kumanan ka, papansinin ka, kumaliwa ka, papansinin ka, gumitna ka, lalo ka naman sasagasaan, parang pagtawid sa kalye.
Oo. Mm. Oo.
So, papaano kung ito pala'y pansamantalang inilipat lang ni Catriona Gray sa ibang account, 'di ba?
Mm.
At tuloy pa rin naman ang kanilang pagmamahalan, 'di ba?
<chuckles>
Pero eto, may mga nagkokomento, naku, may dalang malas daw kapag on and off ang engagement. If God says no to a relationship, He is protecting you from something that could go wrong.
Hmm.
Kaya kung may nakikitang senyales or red flags, dapat itong seryosohin at huwag ipagwalang bahala dahil God only wants to protect you from marrying the wrong person. Ay, sabagay ano, totoo naman yun, 'di ba?
Mm, may point. Oo.
May mga kaibigan nga tayo na iniaalis sa atin hindi dahil sa umalis ng kusa or inayawan natin, kundi kailangan mawala dahil merong narinig ang Diyos na pag-uusap na hindi natin nalaman, 'di ba?
Ay, ang maganda yun, oo, maganda yun, oo.
Mm, kaya kailangan mawala sa buhay natin dahil baka Hindi nararapat na magstay, 'di ba?
Correct. At saka Nay, 'di ba sa mga ganyang relasyon nag-aano, mag-iisip na talaga ang bawat partido, eh, na, "Naku, hindi pa kami kasal ganito na, mano pa kaya 'pag kasal na.
Ganun lang 'yon. Mm.
Kaya ipagpaliban muna natin ito, kilalanin muna natin ang isa't isa ng bonggang-bongga." 'Di ba?
Tama. Sabi naman ni Paolo Ubalde ng Virac, baka raw na-hack yung account ni Catriona. Wala namang gano'n ano?
<chuckles> Wala naman gano'n, oo.
Hindi naman naha-hack ano? Eto, sabi ni Chin Bautista Silverio, miti ito. Pwede ba tigilan na ni Sam at Catriona ang drama nila? Meron bang interesado sa relationship nila? Baka na-activate ang <laughs> Meron siyang sinabi sa dulo, hindi ko babasahin.
<chuckles>
Okay, basta't ang sabi lang, tigilan na raw ang mga drama, di ba? Mas mabuti pag-isipan nila kung para sila talaga sa isa't isa, mahirap na, sabi ni Tita Sofia Angeles. At sabi ni Tita Nene Ulanday, naku, ayoko din kay Xian mula noon kasi mukha siyang mangga, sabi niya. At sabi naman ni Tita Julie Paras, simple lang yan eh. Pag hindi na nag-e-exist ang names sa social media, mag-delete ng post sa IG. Ha ha ha. Sabi ni Tita Julie. Ba't nga ba ganun ngayon ano?
<chuckles>
Hindi lang nag-follow, ala na. Hindi lang nag-heart, ala na, tapos na relasyon. Hindi lang nag-post ng maganda, tapos na rin.
Correct.
Ba't nauuna? Dapat sa kanila manggaling, di ba?
Oo. O kaya naman nanay, 'pag nag-heart, may gusto.
Mm.
'Di ba mga ganyan, 'pag nag-heart, ni-like, may gusto.
Hmm.